Dito. Dito banda, sobrang dami na. Ngayon, konti na lang. Dahil nabubog mga idol. Goods. Yan mga idol, magandang gabi sa inyong lahat dyan mga idol. Magandang umaga, magandang tanghali. Anong oras mo ito mapapanood yung mga idol. Magandang araw po sa ating lahat dyan mga idol. Dito ako sa dagat mga idol. Ayan, dagat. Well, dito ako mga idol, mangiilaw ako dito, maghanap ko ng pwedeng kainin. Kaso lang mga idol, naiwan yung aking pana. Yung nadala ko mga idol, yung aking lang nilagyan. Yung pana mga idol. Wala, siguro yung kukunin natin yung mga idol, lambayan saka siguro bungkaliw. Yan lang siguro yung kukunin natin. Yan. Bali, papunta pa tayo sa ating destinasyon mga idol. Bali, bilis-bilisan ko na mga idol kasi pa high tide na. Baka wala tayong makuha pa. Sayang yung kuha natin oras at saka biyahe. Tuloy na natin mga idol. Yan. Doon na tayo sa dagat mga idol. Kita. Ah, ayun, unang huli natin mga idol. Unang kuha. Bali yung bungkaliw mga idol. Yan. Bali ito yung lalagyan ko mga idol. Wala tayong kuha mga idol. Guyod, pambot. Yan. Bali bungkaliw. Hanap pa tayo dito mga idol. Baka marami dito mga idol. Pa. Yan. Kalat lang sila dito mga idol. Sobrang dami nila mga idol. Grabe yung mga bungkaliw dito mga idol. Sobrang dami. Ah, nakarami na ako dito mga idol. Ga ako na ko idol. Ga tuyok ako diri. Kasi dito marami mga idol, mga bungkaliw mga idol ba.
Oh, grabe. Sobrang dami mga idol. Yan, bungkaliw. May mga isda pa. Wala tayong, wala tayong dalang pana. Eh, nakulong pa. Grabe. Teka lang mga idol ah. Liit. <laughs> Kukunin na mga idol, wala nang iba. Ah. Ito pa. Ito talaga yung pinakamarami mga idol. Bungkaliw ba? Yan, sobrang dami na oh. Kadami na tayo, bungkaliw lang yung laman. Wala nang iba mga idol. Pasok na natin ito. Masarap din ito mga idol. Lalagyan ng kuan ba? Lemongrass o tanglad. Ito talaga pumasok. Ito na naman mga idol eh. Nakatabi lang sila mga idol. Grabe. <laughs> Parang bato lang mga idol. Dinadampot ko lang. <laughs> Grabe. Tingnan yung kamay ko mga idol oh. Sobrang dami mga idol. Grabe. Tumpok-tumpok lang yung bungalow ito. Ito lang. Ito isa. Wala malagpas mga idol. Pero wala ka wala. Sure pula. Ah, yun. Pasok. Hindi na patakasin mga idol. Wala nang iba. You know? Yan.
Wala nang iba mga idol. Da. Yan. Ah, hirap. Yan, dati mga idol, yung dito. Dito banda, sobrang dami na. Ngayon, konti na lang. Kaya ngayon kalaki mga idol, kukunin natin mga idol. Ay, tumalon pa yung isda. Oh. Yan, dito, ito yung pan mga idol. Ito tayo nakadami. Bungkaliw. Ang dami na. Yan mga idol. Pwede na maka makaulam na siya mga idol. Hindi na siya lugi. Dagdag niya lumubog mga idol. Uh, busog pa ako lang. Eh. Goods. Okay na mga idol. Maganda siya. Eh. Yan mga idol. Bali, pauwi na ako mga idol. Ito na yung huli ko. Hindi lang makita. Bali doon sa akin mga idol, doon sa pantalan, doon si Missus saka si Wilson mga idol naghintay. Doon ka na siguro papakita kung gaano karami yung huli ko. Bali yung buwan mga idol, oh. Yan. Bali ko na siya mga idol. Pataas na siya. Ibig sabihin niya mga idol, yung tubig pataas na rin. Kaya pauwi na siguro tayo. Eh. <laughs> Na, yung isda dito tumatalon sa mukha. Yan. Bali nakadami tayo ng bungkaliw mga idol. Jackpot tayo sa bungkaliw. Masarap ito mga idol. Kanang lagyan ng tangad, bali lemongrass. Tapos yung kuan mga idol, yung sabaw lang yung bina. Tapos yung yung laman niya mga idol, kuan sawsaw sa tuba nga suka ba. So tapos may sili nga manghang, limonsito. Yan. Yan mga idol, bali doon tayo. Bali pabalik na tayo sa ating kuan mga idol. Kung saan tayo bumaba, doon tayo mga idol. Yan. Tara mga idol.
Sobrang mailap. Wala kasi tayong mga idol, pana. Ito yung makakuha ng isda. Yan mga idol. Bali dito na kami sa baba. Ay, ito na si Missus mga idol eh. <laughs> Yan, ito po yung huli ko mga idol. Puro mga bungkaliw, bungka, oh, bungkawil, bungkawil ba ito mga idol? Yan. Medyo basa, ginaw.
Di lagi mo makuan ba?
Ha? Yan si Missus Naka, naka-uniform pa mga idol.
Di lagi ma uniform pa mga idol, hindi pa kami nakauwi mga idol kasi ha?
So man, ikaw, wala nilutuan?
Unsa man?
Abot na nilutuan?
No, di lagi ni makuan lab.
Unsa man?
Di mo si. O dira de.
Okay na. Ano? Sige naman, ayan. Ito lang mga idol, oh. Naka, kuan pa, nakadikit pa sa aking katawan.
Mm.
Yan. Yan, kain po tayo mga idol. Ito po yung ulam ko mga idol. Yan, kanin. Sila at
Yan, nauna na lang kaming kumain mga idol kasi nagutom si Wilson. <laughs>
<laughs> si Wilson. <laughs> Si Wilson pagi pasanginan. Tapos patingnan mo ni Wilson lab.
Ah.
Ayan, nagutom na daw siya mga idol. <laughs>
Busog na kason?
Hmm, ako mga idol, hindi pa. Kakauwi ko pa lang mga idol galing sa dagat. Nakain pa ako. Hmm.
Kain pa daw siya mga idol.
Katawa asal ba? <laughs>
<laughs> Ah.
Hindi mo lang lab.
<laughs>
<laughs> Yan, kain pa tayo mga idol. Ito yung ulam ko. Tama ba? Manabit na mo kaon?
Mo na lagi may kaon.
Yan.
Kita bitaw kang one fourth na lang ng luto nimo.
Gantog lang mga idol ha.
<laughs>
Da. Kaya na mga idol, sobrang dami ito mga idol. Yan, puno to. Puno tong plastic ha. Tingnan nyo yung mga plastic.
Nga puno imong itlog.
<laughs> Puno lagi ni. Ano, puno ni mga idol. Ngayon na ba? Yung, yung tinira mga idol.
Ah, kanan naman na nimo.
Grabe si Missus mga idol. Bilib. <laughs> Bilib na ako mga idol. Yan. Okay lang mga idol. Pangga, laban ni ako manang siya mo yatong kanon. Kaya atong palabon.
Ta ako pa'y pasuwinglan.
Uh, hindi makita na ayo ag ag flash, ag flash.
Ha?
Ag flash nakuan.
Flash?
Hmm. Kain pa tayo mga idol. Tigis pa sa kalap.
Ha?
Tigis pa ka.
Mm.
Be, ipaduula ng kuan. Hindi kita ng kuan ispatog.
Kan, kain muna si Idol Katik mga idol kasi mga idol nagutom to sa pag sisid.
Hmm.
Ang daming bungkaliw nang nakuha niya mga idol.
Gutom na.
Bali sa pag-uwi siguro. Unsa man plano? Pag-uwi lulutuin o bukas na lang?
O kuan.
Bukas mamaya na lang oy kay bukas baka ma-short tayo sa oras.
Depende. O basta iniuli na to pangkapuyon ta.
Ah, depende yan mga idol. Pag hindi kami naka-vlog sa gabi ngayong gabi mga idol, baka sa bukas mga idol.
Bukas. Ipaparto namin to mga idol.
Mm, bali ano, aagahan lang namin mga idol kasi meron pa rin po akong trabaho bukas.
Siya ngayon, kain mo siya. Hmm.
Tsaka simba din, simba bukas.
Hmm, kasi Domingo no.
Mm, Domingo.
Hmm, Sunday.
Dapat maaga tayong gumising bukas kapag hindi tayo nakapag-vlog mamaya.
Hmm. Tama mga idol.
Yan mga idol, ang sarap ng ano ulam ni Mister. Saan galing yun yan?
Yung ano, yung ano, manok ba?
Yeah. Kan mga idol. May patay ako na dalan doon mga idol. <laughs> Ako. Hindi ba tayo mga idol?
Tarong diha.
Kasi kahapon mga idol, doon pumunta ako sa kuan mga idol. Kanang sa kapatid ko, bahay ng kapatid ko ba.
Ka.
Pag bukas ko sa ref mga idol, may lamang naka-frozen nga kuan itong manok. Kaya ito mga idol. Pinaksiw ko mga idol. Binigay naman sa akin.
Ah, hiningi, hiningi mo lang.
Hmm.
Ah, binigay.
Hiningi. Hmm. Hiningi, binigay. <laughs> Kasi pag kuan ka mga idol sa pag kan ba open ko sa kanang ref mga idol.
<laughs> Hiningi, binigay.
Kuan may lamang manok naka-frozen. Bali niluto ko na lang.
Hmm.
Yan.
Ayan mga idol, masarap yan mga idol.
Ito yung resulta.
Masarap.
Ah. Hmm.
Ang sarap, masarap pa kay mister.
Hmm. Aha. <laughs>
<laughs> Joke lang mga idol.
Wait lang.
Ay mga idol, patarong di kaon love. Kay ang ano lang, lawas ang puhunan.
Saan ba tayo?
Nakaon.
Puro mga idol. Bitaw kain kain bitaw tayo mga idol.
Kumain ka ng maayos.
Si Missus mga idol tapos na yung kumain.
Mm. Oh, kanina lang kami kumain mga idol kasi nauna na lang kasi meron kami kasamang bata mga idol ba.
Hmm.
Hindi pwedeng hin ka ng ano, maggabi og kaon ang bata mga idol, mapasmo niya. Bali ngayon mga idol, ah, buwan nun. Tingnan yung buwan. Asa ba buwan ana lab?
Ah,
Gamay po tan-awon sa GoPro eh. Kaya mga idol, dito kami sa tulay. Tulay ba ni?
Tuan, di na di na di seawall.
Pantalan. Oh, seawall. Sa Bataan.
Hmm. Seawall kung tawagin ito mga idol. Yung pantalan to, pantalan.
Pantalan to ara dito dig pantalan mga idol. Dito ay seawall, bagong ano, bagong gawa.
Hmm.
Hindi pa natapos to mga idol. Ayan, hindi pa yan natapos mga idol, bagong gawa to.
Yeah. Ayan mo. Yan mga idol, bali nandito na kami sa bahay mga idol. Yan. Nandito na kami sa bahay mga idol. Nakauwi na kami. Hindi ko na lang mga idol, hindi ko na lang binidyohan sa pag-uwi. Bali kuan na mga idol, si Missus mga idol tulog na, si Wilson tulog na rin. Kasi nagmamadali ako mga idol kasi nilabahan ko pa yung mga uniform ni Missus mga idol. Yan, yung mga uniform ni Missus na kaya-kaya na. Nilabahan ko yung mga idol para kuan, para sa pagpasok ni Missus yan bukas. Andam na ba? Palagi ko yan nilabahan gabi mga idol kasi para hindi daw mga amoy sabi niya. Yan, nagkalat yung mga kuan dito. May mga kuan, may mga mga chicken ba dito sa amin mga idol, kaya nagkalat yung mga gamit. Ayan. Ito, ito na mga idol. Dito na yung huli namin, huli ko ka, kanina mga idol. Yung ating na, puro bungkalo, dami niyan mga idol. Mga tatlong tatlong kilo.
Ah, ito yun, mga dalawang kilo ata ito mga idol. Ayan, ito lahat. Yan ba? At saka may mga kanang bukag. Okay. Ayan. Ayan mga idol. Bali, tulog na ako mga idol. Bukas na lang ulit mga idol tayo magkita-kita. Bali sa part two na siguro sa pagkain na lang mga idol, no? Ayan. Maraming maraming salamat po mga idol sa walang sawang pagsuporta. Suporta nyo po sa aking mga video mga idol. Ayan. Paki-like, share, and subscribe na rin mga idol. Paalam po mga idol. God bless at good night po sa inyo lahat.